Nahihirapan ka din ba at dumudugo ang ilong mo tulad ko sa pag-intindi sa policy guideline ni Lolo Meta dahil ito ay English? Kung gusto mo itong madaling maintindihan at maunawaan, halika, ituturo ko sa inyo kung paano ito i-translate sa Tagalog. Sundan niyo ako. Open natin si Facebook. I-click itong tatlong line na yan. Punta tayo sa Help Support. Punta tayo dito sa Creator Support. Click natin yan. At i-click natin tong si Monetization. Click si Monetization. At click itong Policy Guidelines. At click din itong si Community Standard. Wait lang natin. Ayan. Nakikita nyo yung language sa taas. Click nyo yung language. Ayan. Dahil Pilipino tayo, dahil Pilipino tayo, hanapin natin yung Pilipino para matranslate sa Tagalog at madali na nating maintindihan at maunawaan ang policy guidelines ni Lolo Meta. Ito ang Pilipino. Click si Pilipino. Ayan. O, di ba? O yan, nakita nyo na. O, Pilipino na siya, Tagalog na siya. O, madali nang basahin, madali nang intindihin at maunawaan. Ayan, sana may natutunan kayo sa aking dagdag kaalaman. Paki-follow po and share para po marami tayong matulungan. Maraming salamat. Bye-bye.